Isusubpoena daw kayo ng Kongreso sa susunod na hearing ng Quad para sa extra legal at uh, mga limang general ngayon ang uh, sinulatan ng I C C para makipag-ugnayan sa kanila.
Uh-huh.
No? So, ang unang question ko, a-attend ba kayo? Kasi sabi nila, mapipilitan silang hindi lang magsubpoena, pero pagkatapos ng subpoena, citation in contempt pag hindi kayo umattend. No? At ano naman ang ma-advise na mabibigay niyo doon sa limang uh, pulis kasamang dalawang chief of staff na gustong kausapin ngayon ng I C C?
Yung I C C na yan, I do not recognize that.
Yeah.
Uh, it's, it's, uh, uh, ano yung I C C na yan? Uh, are we or are we not?
Mhm.
Yan ang tanong ko muna is jurisdiction.
Correct. Uh, first, uh, first question.
Abogado ako eh, jurisdiction. Fiscal ako whenever I face a case dito sa korte every day, magtanong ako dyan, do I have the power?
Mm.
May jurisdiction ba ako dito sa kasong in prosecute ko?
Wala.
Huwag, huwag tayong magdaldal ng ano, let's go legal. I C C? Uh, I C C, oh. You. Karami nangyayari sa mundo.
Oo.
Massacre dito, massacre doon. Pati yung Amerikano, ilang pinatay. Ano mang ginawa ninyo mga I C C kayo? Mga karaming injustice, karaming violence. Senseless. Walang karason-rason. Dito nangyayari, especially perpetuated by the Americans. Wala kayong ginawa. Kayong mga Euro- Europeans, imbento ninyo yan eh.
Mm.
You go after yung mga post-colony,
Oo.
yung colony ninyo, yung tapos yung pumalit, medyo nang galit kayo kasi hindi na inyo, yon, hinahabol ninyo.